Pinapainit ko lang yung makina, punta kami ng Cabuyao. Kami ng Cabuyao. Ano? Oo. Oo, oh, oh. Punta tayo ng Cabuyao, Laguna. Maganda yung panahon ngayon, wag sana umulan. Sayang yung washing. <laughs> Ngayon dati naming office to. Bike World.
Bike World three Shop. Diyan ako nag-work dati sa mechanic. Kaya na yun yung Jollibee, tapat ng bodega natin dito sa Balibago. Ayan o. Tapat mismo na itong Jollibee. Ayan, Jollibee. Tapat niyan mismo, ayan. Sa bodega natin. Yan yung blue na jeep. Meron tayong Cabuyao ngayon mga boss. So ito yung papasok ng Cabuyao Bayan. Yan. Pero hindi tayo dyan dadaan kasi mas mabilis dito. Ah, mas mabilis dito. Yan yung Cabuyao Bayan. Sa munisipyo tayo dadaan para mas mabilis. Pag dyan kasi dadaanan nyo pa yung palengke, traffic. Dito kasi dire-diretso lang sa munisipyo ng Cabuyao. Yan, malapit na tayo sa papasok ng munisipyo. Iwan na tayo dito. Sa munisipyo ng Cabuyao. Diyan may mga client din kami dyan, ano, mga taga-munisipyo dati. Diyan kami nag-install sa parking area. Ayan, oh. City Hall of Cabuyao. City Hall yan. Ayan. Cabuyao. Yung sa P N R ito. Pero tinanggal na yung kan dito eh. Mga riles. Ayan, oh. Nice na. Ngayon na lang ulit tayo nadalaw dito. Ang tagal na, no. Bungad lang din yun eh, no. So, nabili kami yung kan dito eh. Lote. Eto.
Naligaw na tayo. <laughs> Yun ba yun? Ito yung apartment nila eh.
Oo nga.
Ha? Yun ba yun?
Oo.
Yun? Yung bakante na yun?
Oo, yung baka. Ano maliwanag na naman?
Ha?
Oo.
Yun ba yun?
Oo.
Pero naliligaw kami. Baba ka na nga, dear. Baba ka na.
Ay, baba ba?
Nahirapan ako mag-ikot eh. Mabalik tayo. Ito ata yun. Wait lang.
Bakit parang ito?
Teka lang, magtatanong muna kami.
Mga anak-anak na nga.
So, tagal namin hinanap. Ito pala. Ayun sa list. <laughs> May malaking puno na yun. Nalinis na. May nagkukan daw dito. May nag, ah, may mga nagkukan dito dati. Ayan, may nakagarahe nga yun. Nawigo.
Parang ganyan na.
Kasi syempre, hindi naman namin to pinupuntahan ngayon. Eh, papabakuran na namin to. Kaya hinahanap na namin, kailangan na namin pasukatan. Ayan, malaki-laki rin yan, mga boss. Ayan o. Mas malaki pa sa Lumina.
Kaysa doon sa Lumina.
Oh. Mas malaki pa to kaysa sa Lumina eh. <laughs> Pero goods na din. Ayan. Sakto nga may puno eh. Oh. Hindi na namin papatanggal yung puno para lilim. Pag mag magsisinop dito, no, maglilinis.
Pero pag gagawa na siya, pero tanggal.
Oh, syempre tatanggalin na yan.
Dami.
So ayan yung lote. Papalinis na lang sa babakuran.
Tanim na tayo sa resa.
Hmm. May free na tayo sa resa, ayan, no. Mas malilim. Buti nga may saresa eh, no? At least kahit di na natin patanggal yan muna. Magbakod lang. Ayan, balak na kasi namin pabakuran to eh. Ayan yung lote. Woo, okay na. Ayan, okay na. Tara.
Nahanap na ang nawawala.
Nahanap na ang nawawalang lote. <laughs> Kaya na pa kami naghahanap dito eh. Wala kami mapagtanungan, di na nakabisado eh.
Saka wala silang mga mark na lang.
Wala kasing black lot na mga nakalagay na bahay eh, no?
Lalaki meron.
Okay na? Let's go. Tara kami. Yan yung sa, kwan, attorney.
Wala nang ulan yan. Kaya, bomba. <laughs> Pagbigyan natin yung mga bata. Kasi dati ganun din tayo eh. Pag may dumadaan na big bike eh. <laughs> Baka hindi na yan. Baka hindi na umuulan dun yan. Ayan, pabalibago complex na tayo. Ay, part.